Hello mga brothers! Welcome back to my YouTube channel. Uh, for today's video guys, uh, tutorial naman yung ituturo ko sa inyo guys. So mga brother, minsan ba na-encounter natin yung habang naglalaro tayo o nanonood ng mga movie or music, minsan may mga lumalabas na ads sa ating cellphone. So naiinis tayo guys. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin maaalis yung mga ads o paano natin maibablock yung mga ads na lumalabas sa ating phone. Yun po yung tinatawag natin mga virus or yung tinatawag natin na pop-up ads. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo yung step by step kung paano natin gagawin at kung paano natin maalis ito. So yun guys, uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel, Brother Phones T V. At kung interesado ka sa mga ganitong video, please keep on watching guys. So mga brothers, ito yung step by step na gagawin natin. Una, uh, punta tayo sa settings ng ating cellphone. Then, uh, punta tayo sa search. Then, uh, type natin yung D N S. So, after natin ma-type yung D N S, uh, click natin yung private D N S. So, after natin ma-type yon, uh, punta tayo dito sa private D N S. Then, uh, click natin yung uh, designated uh, private D N S. Then, uh, tatype natin dito, uh, D N S dot adguard dot com. Then, uh, save natin. So, once na na-type na natin, so, click lang natin yung, yung yes, then, uh, modify na siya. Ganun lang kasimple guys.
So yun lang mga brothers, sobrang basic, uh, try nyo na rin kasi sobrang effective niya guys. So na-try ko yun sa phone ni Missus Uh, every time na magpi-play siya ng mga music and video, may lumalabas na mga ads. So guys, kung uh, nagustuhan nyo yung video ko to guys, uh, please like and don't forget to click the notification bell para updated tayo sa mga videos na ilalabas natin. Thank you for watching. See you on my next vlog.